Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, muli yung Al-Qiyamatus Sugra. O, Al-Qiyamatul Kubra na pala. Iba pala itong libro na kuha ko ah. Qiyamatus Sugra pala ito. Isa. Yan. So, tinatalakay pa rin natin yung mga iba't ibang usapin doon sa mga hindi maisasama sa pagkamatay o pagkawala ng malay sa pag-ihip sa sur, sa unang pag-ihip ng sur. Sa sinabi ni Imam Al-Qurtubi na ito yung naging pananaw din ng naunang mga guro nila. Halimbawa si Ahmad bin Omar rahimahullah. Sa sinabi daw ni Ahmad bin Omar rahimahullah, wadahiru hadithin Nabi sallallahu alaihi wasallam yadullu ala anna dhalika innama huwa ba'da an-nafkati ath-thaniya nafkhatul ba'th. Na pagkatapos daw ng pangalawang pag-ihip. So ito naman yung pagkatapos ng unang pag-ihip, pangalawang pag-ihip, di ba? Sa pangalawang pag-ihip, nandun na nga magaganap yung pagkabuhay muli. Naroon na mangyayari yung pagkabuhay muli. Yung nga sinasabi din, yung ba'ath na tinatawag, ito na yon, yung pagkabuhay muli. Wanas al-Quran yaktadi anna dhalika al-istithna innama huwa ba'da nafkati saik. Siyempre, yung ganun din, meron namang nagsasabi na merong mga, kumbaga yung mga dalil sa Quran, ang sinasabi doon ng mga hindi maapektuhan yung mga ligtas mula sa saik, yung saik mismo doon sa unang pag-ihip. Walamma kana hada qala ba'd al-ulama yahtamilu an yakuna Musa alayhi salam mimman lam yamut min al-anbiya. Sa sinasabi din ng mga scholar na si Musa alayhi salam ay kabilang doon sa mga hindi nga mamamatay. Sa mga propeta nga, buhay sila o aware sila, conscious sila, pero mawawalan sila ng malay. Pero si Musa alayhi salam, di siya maapektuhan ng parehong ito na kumbaga mawawalan ng malay o kumbaga mamatay na doon sa unang pag-ihip.
Pero sinasabi nila ng iba naman, ito ay batil. Dahil, kumbaga, bima taqaddama min dhikri mautihi. So namatay na nga talaga si Musa alayhi salam. Kumbaga, itong mangyari na lang sa kanya kung meron man ay yung saik na pagkawala ng malay. Katulad ng mangyari sa iba pang mga propeta na namatay na. Katulad ng iba pang nangyari sa mga propeta na namatay na. Waqala al-Qadi Iyad, sinabi ni Qadi Iyad, yahtamilu an yakuna al-muradu bihadihi saika faz'un ba'da an-nashri. So maaari din naman yung saika na kumbaga, yung tinutukoy kasi dito na saika, balikan natin na yung ano, yung aya na merong mga tao na magiging ligtas mula doon sa saika. Pero yung saika, maaari rin magkakaroon pa ng kahulugan na saika na takot, yung matinding takot. Katulad doon sa ano, di ba, yung binabasa natin Suratul Baqarah, yung mga Hudyo na humiling kay Musa na makita nila si Allah, tinamaan sila ng saika. Yung saika doon, kidlat. Pero ito, saika na faza, kumbaga yung matinding takot. At maaaring mangyari ito ba'dan nashar. Pagkatapos sa pangalawang pag-ihip, yung mga mananampalataya, inshallah, yung matutuwid, hindi sila matatakot sa pagharap kay Allah sa araw ng paghuhukom. At ito nga yung mangyari, inshallah. Lalong-lalo kahit dun sa ano yung oras ng paghihintay, di ba 50,000 years maghihintay yung mga tao bago simulan yung paghuhukom mismo. Ang mga oras na ito padadaliin ni Allah para sa mga mananampalataya na matuwid, inshallah. Pero para sa iba, magiging mahirap para sa kanila yung paghihintay na yon. Yung nga hina tunshaqqus samawatu wal ardu fatastakillul ahadith wal ayat, wallahu a'lam. So ito nga yung sa pangalawang pag-ihip na kapag kumbaga, di ba nawasak na yung mundo, tapos nangyari na na nasira ang kalangitan at lupa at inihanda na yung sahira na doon magtitipon-tipon yung mga tao. Ito yung mga tinutukoy sa mga hadith. Alhamdulillah, at sila ang pinaka nakaalam. At panghuli, si Ibn al-Qayyim rahimahullah, sabi niya, Jazama Ibn al-Qayyim rahimahullah bi anna as-sa'ikatu allati tahaddatha anha ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hiya sa'katu takunu ba'da al-ba'th. So yung saik na tinutukoy din sa iba pang mga pananaw ng mga scholar, ito na yung saik nga na mangyayari pagkatapos nga ng pagkabuhay muli. So katulad ng sinabi din ni Qadi Iyad kanina. Kasi kumbaga yung saik maaari rin magkahulugan na, magkaroon ng kahulugan na pagkatakot. Pero kung sabihin man natin na mawawalan din ng malay uli, kumbaga, di ba? Inihipan yung trompeta uli pangalawang beses, nabuhay, tapos mawawalan ng malay muli. O kung yung sino man yung hindi mamatay, mawawalan lang ng malay. Wala namang contradiction sa lahat ng ito, inshallah. Kasi nananatili naman na na al-ghaib ang mga mangyayari sa araw ng paghuhukom. Kung gugustuhin ni Allah na magkakaroon ng saik, pagkawala ng malay sa unang pag-ihip, sa pangalawang pag-ihip, o pagkatapos ng pangalawang pag-ihip, kaya niyang gawin yun eh. Pero ito lang kasi, kaya ito nababanggit ng mga scholar kasi ito yung mga nababanggit sa mga batayan at binigyan nila ng paliwanag. Kaya nga doon sa Surah At-Tur verse 45, Fadarhum hatta yulaqu yawmuhum alladhi fihi yus'akun. So ito sa pang-aya na nababanggit ang saik. Hayaan mo sila. Pabayaan mo sila. Hayaan mo silang gawin nila yung gusto nilang gawin. Huwag mo silang gagantihan. Huwag ka masyadong papaapekto. Hayaan mo sila hanggang sa makaharap nila ang araw na sila dito ay manginginig sa takot. So saik din ito, yung tinutukoy dito. Yes, yus'akun. So sa takot sila manginginig. Siyempre ito, sa kahulugan nito, mangyayari ito pagkabuhay muli. So pwedeng matapos na mabuhay silang muli, maaaring nga nawawalan din sila ng malay matapos sa sobrang takot, di ba pwedeng ganun eh. Sobrang takot ng tao, mawawalan siya ng malay. So pwedeng ganun yung mangyayari. Alhamdulillah. So ito yung iba't ibang mga pananaw sa usapin nito, pero syempre hinayaan na natin sa mga scholar ang pagpapaliwanag o pangangatwiran tungkol sa mga usapin na ito. Alhamdulillah. So pagkatapos nga nung pangalawang pag-ihip ng trompeta, ito na nga yung tinatawag na al-ba'ath. Yung pagkabuhay muli mismo. Na kumbaga yung mga patay ay mabubuhay muli. At tinatawag din itong an-nushur, yung pagbangon. Diba? Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhin nushur. Yung dikir pagkatapos gumising. Papuri kay Allah na bumuhay sa atin bago pagkatapos nating mamatay at tungo sa kanya ang pagbabalik o pagkabuhay muli. So yung ba'ath at nushur ay mayroong parehong kahulugan. Gayun din yung kiyama, kasi tatayo yung mga tao mula sa kanilang libingan. Tatayo yung mga tao mula sa kanilang mga libingan.
Wal muradu bil ba'thi al-mi'adu al-jismani. Ang ba'ath daw, nauunawaan ito ng mga Muslim bilang, kumbaga, pagbabalik ng katawan. 'Di ba doon sa barzakh, yung kaluluwa lang naman ng tao yung naroon na ano, kumbaga, tiyak na umiiral. Kasi yung katawan natin na katawang lupa, kumbaga, mabubulok, 'di ba? Magiging abo. Pero sa ba'ath na ito, pagkatapos ng pangalawang pag-ihip ng trumpeta, magpapanumbalik yung ating katawan. As in, tutubo siyang muli, katulad ng kung paanong tumutubo yung halaman. So, ganun siya inilalarawan. So nga, wa ihya'ul ibad fi yawmil mi'ad. Ito yung pagkabuhay muli ng mga alipin ni Allah sa araw ng mi'ad. Sa araw ng, yung mi'ad, kumbaga, pagbabalik. O kaya yung mi'ad na pagkabuhay muli. Wan nushuru muradifun lil ba'thi fil ma'na. At ang nushur ay muradif, synonym ng ba'ath sa kahulugan. So pwede sila magkapalit-palit. Yun nga, yuqalu, nasharal mayyitu nushuran ida asya ba'dal maut. So meron kasabihan daw yung mga Arabo na kapag daw ang patay ay nabuhay muli, kumbaga matapos siyang mamatay, wa ansharahu Allahu ahyahu, at kumbaga binuhay siyang muli sa kanyang buhay, ang tawag ng mga Arabo doon ay nushur. Ang tawag ng mga Arabo doon ay nushur. Faida sya'a al-haqqu tabaraka wa ta'ala aada i'adatal abdi wa ihya'ahum amara Israfil fanafakha fi suri fata'ud al-arwah ila al-ajsad. Yung kapag ninais ni Allah ang al-haq, ang katotohanan, isa sa mga pangalan ni Allah, na pabalikin niya yung mga kaluluwa o kumbaga buhayin muli yung mga tao, utusan niya si Israfil na ihipan ng trompeta o tambuli ng pangalawang ulit at magbabalik ang mga kaluluwa. So yun nga sa barzakh, kumbaga, yung kaluluwa natin umiiral pa rin, hindi naman mamatay yun eh. Hindi mamatay ang kaluluwa. Pero yun nga, yung katawan natin, nabubulok na rin yun. Ang katawan natin nabubulok. Ngayon ang mangyari doon sa libingan, ayon doon sa mga napag-aralan natin, Ibabalik yung kaluluwa panandalian sa katawan at yung katawan yung makaranas ng mga kung ano man yung pagtatanong ng mga anghel doon sa libingan. Pero syempre, al-ghaib yun. Kahit maglagay ka ng camera sa loob ng libingan, hindi mo makikita ang nangyayari yun. Hindi mo makikita na nangyayari. Kaya ngayong nababanggit natin yung kalagayan ng kaluluwa at ng katawan. So yung baby sa sila, o unang nilikha yung kaluluwa, di ba? Sabay-sabay nilikha yung mga kaluluwa nang walang katawan. Tapos yung baby sa sinapupunan, nagsimula siyang walang kaluluwa at magkakaroon siya ng kaluluwa. Tapos tuwing nang matutulog tayo, umihiwalay yung kaluluwa natin at babalik yung kaluluwa paggising kung nanaisin ni Allah. Pagkamatay natin, ihiwalay yung kaluluwa. Tapos, ibabalik yun panandalian sa katawan para doon sa mga mangyayari sa libingan. Tapos mabubulok yung katawan. At yung kaluluwa, umiiral pa rin yung kaluluwa. Maaaring hindi nyo nakakaranas ng ilan sa mga mangyayari sa libingan. Diba yung kaluluwa ng mga syahid na sa paraiso. Tapos yung mga makasalanan, makakatikim sila doon pa lang sa libingan ng apoy ng impyerno. Sa maaaring yung kaluluwa na lang nila nakakaramdam doon. At pagdating nga ng pagkabuhay muli, bubuuhin uli yung katawan nila at nandun babalik yung kanilang mga katawan. So ito yung tinutukoy dito. So, lima. Lima na iba't ibang antas ng relasyon sa pagitan ng katawan at kaluluwa. E dito nga, wayakumun nasu lirabbil alamin. Tatayo ang mga tao sa araw ng nusyur para sa Panginoon ng mga nilikha. Yung nga sinabi ni Allah sa Surah Az-Zumar, verse 68, Manufika fis-sur, fasaika man fis samawati wa man fil ard. So ito rin yung aya na may iba't ibang pananaw yung mga scholar. Iba sabi nila yung unang pag-ihip, yung iba yung pangalawang pag-ihip. Sa pasaika, kumbaga mawawalan ng malay, kung sa kahulugan ng pagkawala ng malay o pagkamatay, mangyayari talaga ito pagkatapos ng unang pag-ihip. So lahat ng nasa kalangitan at lupa ay mamamatay o mawawalan ng malay. Illa man sya Allahu, liban na lang sa naisin ni Allah. Thumma nufika fihi ukhra. Pagkatapos ay iihipin ito sa iba pang, iihipan ito sa iba pang pagkakataon. Sa pangalawang pagkakataon, faidahum qiyamun yandurun. At kapag naganap ang pangalawang pag-ihip, sila ay mga nakatayo na, sila ay tatayo na nakatingin. Tinitingnan nila yung paligid nila. Kasi ganoon naman tayo pag gumigising, di ba? Titingnan natin yung paligid. Kaya pag nalimpungatan tayo, parang hindi natin alam nasan tayo. Madilim, ano pa man. Ilan na siguro yung lasing, ano? Paggising, hindi niya alam nasan na ba siya. Nasa ospital na pala siya o nasa kulungan.
O nasa libingan. <laughs> Sa libingan, hindi niya alam nangyari sa kanya. Sobrang kalasingan. Ganun talaga yan eh. Ganun yung paghahalimbawa sa anin, pagkabuhay ng tao. Parang ano lang tayo eh. Parang gigising lang tayo mula sa pagkatulog. Kaso mangyari nun, yun nga, kung masamang tao ka o makasalanan, kupar, ganun, una mo mararamdaman takot eh. Kasi hindi mo naman inaasahan, nabubuhayin ka palang muli. Ang alam mo, mawawala ka na lang eh. Kaya sa mundo, puro kawalang hiyaan na yung pinaggagawa mo. Inisip mo, wala kang pananagutan. Pero yung mananampalataya na sabik pa nga tayo, excited pa nga tayo sa araw ng paghuhukom eh. Dito makakalusot-lusot pa siya eh. Magaling siyang mga tuwira, no? Marami siyang kakampi. O, pero doon, sige, tingnan natin angas mo dito sa araw ng paghuhukom. Kung tayo excited pa tayo, pagbangon natin doon, yun, excited pa tayo, uy, alhamdulillah, nangyari na. Diba? Maaaring ganun pa yung reaction natin. Pero ngayon, paggising talaga natin, yung mundo na iniwan natin, parang ano lang eh, sandali lang tayo dito eh. Para lang tayo natulog sa tanghali, sa hapon. Tapos maalala natin yung mga nangyari sa mundo, sandali lang. Kasi doon sa kabilang buhay, 50,000 years tayo nandun naghihintay. Paghihintay pa lang yun sa araw ng paghukom. Eh paano yung paghuhukom mismo? Tatanungin tayo ni Allah, ginawa mo ba ito? Ginawa mo ba yan? Ba't mo ginawa yan? Ba't mo ginawa ito? Diba? Wala ba ibang pwedeng gawin? Kumbaga, pero syempre, pinakamainam doon na mangyari sa, ano nga, sa mananampalataya. Yun nga, kapag tinuos na tayo ni Allah, tanggap ni Allah mabubuti nating gawa, inshallah. At meron pa tayong mga kasalanan na matitira, sasabihin sa atin ni Allah. Hadith Qudsi yun eh, na satartuha alayka fid dunya. Tinakpan ko na para sa iyo yung mga kasalanan sa dunya. Wa ghafartuha al-yawma, at pinatatawad ko na ito ngayong araw. Kasi meron tayong mga kasalanan na ano eh, maaring ano eh. Ang tinutukoy dito mga kasalanan, maliliit na mga kasalanan na ano, kumbaga, nagagawa natin na kumbaga kapintas-pintas talaga. Ba, minsan may ugali yung tao na ano eh, chismoso, may ugali yung tao na ano, simple lang tumingin sa chicks. Minsan ganun eh, hindi mo mapigilan minsan yun eh. Tatawa si Yasin. Kala ko si Rashid yung babaero sa dalawa, si Yasin pala yung ano, kilabot. Inshallah. May yung mga ganun yung tinutukoy doon na ano, na doon sa hadith, mga maliit na kasalanan na kumbaga pinagtakpan ni Allah dito sa mundo eh.
Alam ko, madali kang ma-in love. Mga ganun bagay. No? Pinagtakpan niya ni Allah. Hindi nalaman ng iba kasi pag malaman ng iba yun, ang laking iskandalo nun, kumbaga. Baka si Khalid may bukol na to, 5. Ikaw pala, burger-burger ka. Diba? Pero pinagtakpan niya ni Allah. At sa araw ng paghuhukom, patatawarin ni Allah. Alhamdulillah. Gayon din panghuli, inshallah. So doon sa araw na yon, kasi paggising nga ng tao, di ba? Waqad haddathana al-haqqu tabaraka wa ta'ala an mashhadil ba'thi al-ajib al-garib. Doon na natin matatagpuan naman yung marami sa mga kakaibang mga tanawin. Kasi magiging kakaiba talaga yung araw na paghuhukom sa... Kaya kahit yung mananampalataya, maaaring makakaramdam pa rin siya ng takot o pangamba. Pero syempre, kung ano nga, kung talagang inihanda na niya yung sarili niya para sa araw ng paghuhukom, inshallah, hindi na siya magtataka na may ganito, ganyan na hindi may paliwanag. Hindi natin naiintindihan o first time natin makita. Diba? Halimbawa, pag ano mo, pag tayo mo. Yung mga tao, di ba, walang damit? O yun, hindi mo na mapapansin sa sobrang takot eh. Pero yung ibang mga bagay, pag lingon mo dyan, may jin. Uy, ganyan pala itsura ng jin. Tapos pag lingon mo dyan, ganito, ganyan. So maraming mga kakaibang bagay ang masasaksihan ng tao. At doon nga sa ibang aya ito. Surah Yasin, verse 51 to 53, sinabi ni Allah. Uli, may kinalaman kasi doon tayo naputol sa ano eh. Nakadugtong pa ito doon sa pag-ihip sa trompeta. Wa nukhfika fis-suri faidahum minal ajdathi ila rabbihim yansilun. At kapag inihipan muli ang trompeta sa pangalawang ulit, ang mga libingan, doon daw manggagaling yung mga tao kung saan sila nakalibing. Ngayon, syempre, natalakay na rin natin ito, di ba? Paano yung tao na hindi nailibing? Saan sila babangon? Saan sila mabubuhay muli? Bawo, yung tao na ano, di ba? Nasunog na abo. O yung ano, yung nalunod sa dagat, kinain ng pating. O nasabugan, durog-durog. So pareho lang. Kumbaga, kung saan siya gustong buhayin muli ni Allah, bubuhayin siya muli ni Allah. Si Allah ay may kumpletong kapangyarihan sa bagay nito. Kasi nga tatayo raw yung mga tao mula sa kanilang mga libingan. At kumbaga yan silun. Yan silun, ibig sabihin mabilis silang tatayo. Kasi gulat eh. Ang makakaramdam yung tao ng gulat sa pagkabuhay. Di ba pagka ano, yung nagising ka, nalimpungatan kami. May bumagsak bigla. Mapapatayo kang bigla eh. Mapapasilip ka, ano yun? Ganyan, tatanong mo. So maaaring ganun din yung pagkagising ng tao sa araw ng paghuhukom.
Qalu ya waylana man ba'athana min marqadina. Sabihin nung mabubuhay muli, kasawian sa amin, sino ang gumising sa amin o sino ang bumuhay sa aming muli mula sa aming mga markad. Yung markad sa kahulugan ng lugar na tinutulugan din, hinihigaan, yung ay libingan. At yung nga bigla niya mapagtatanto, hada ma wa'adar rahmanu wa sadaqal mursalun. Oh, ito pala yung ano, yung sinabi ni Allah, yung pinangako ni Allah. Nagsasabi pala ng totoo ang mga sugo. Muslim o hindi Muslim, mananampalataya o hindi mananampalataya, ganito yung sasabihin. Tayo, totoo pala yung sinabi ni Allah. Yari kami, nagsimula <laughs> yung araw na paghukom. At totoo pala yung sinabi ng mga propeta. Eh, yung kuffar naman, ganun din, pati mga maraming atraso. Oh, totoo pala yung araw ng paghuhukom, yari ako dito. Ngayon din, totoo pala yung sinabi ng mga sugo. In kanat illa sayhatun wahidatun, ito'y iisang pagsigaw lamang. Kumbaga yung ano, yung sasabihin sa kanila, ito'y iisang pagsigaw lamang. At kumbaga, yung tinutukoy doon na sayha, yun yung pangalawang pag-ihip sa trompeta. Faidahum jami'un ladayna muhdarun. At sila lahat-lahat sa amin ay nakaharap o nakatanghal. Kumbaga, sabay-sabay tayong nakaharap kay Allah. Kaya nga yung sahira, kung itong buong mundo na ito yung gagawing sahira, eh mapupuno talaga ito ng mga nakatayo sa araw ng paghuhukom. At yung palang ano, may ano dito sa translation, yung hada ma wa'adar rahmanu wa sadaqal mursalun. So pwede rin mangyari pala na ano, ang magsasabi nito, hindi sila, kundi sasabihin nito sa kanila. Kumbaga pagtayo ng tao, di ba? So nagtataka siya, nagtatanong siya, ano ito? Nasaan ako? Kumbaga, nasaan ako? Ano itong lugar na ito? Isasagot sa kanila, itong ipinangako ni Allah. At nagsabi ng totoo ang mga sugo. Alhamdulillah. So ito yung ano, yung pagsisimula na ng araw ng paghuhukom, alhamdulillah. So matapos sa ihipan yung trompeta ng dalawang ulit, matapos sa mangyari na kumbaga, natagalan lang tayo doon sa ano kung sino ba yung mamamatay o mawawalan ng malay, maapektuhan ng pag-ihip sa trompeta. Pero ito finally, alhamdulillah, nagsimula ng araw ng paghuhukom. So tutuloy pa natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.